Hi guys! Ako si Sir Jay. Madalas niyo ako nakikita dito sa YouTube na gumagawa ng content about alternative learning system, about OSYs. Kaya madalas yun ang topic ko dahil yun ang trabaho ko, no? Teacher ako ng ALS. Pero naisip niyo rin ba kung bakit pinasok kong pagiging teacher ng ALS? Gusto ko lang ikwento sa'yo ngayon para makilala mo ako ng personal, kahit kaunti lang. Malay mo maging close pa tayo. Bali, hindi ko naman inisip talaga na magiging ALS teacher ako. No? Hindi ko nga ito alam dati nung nag-a-apply ako sa public school. Hindi ko alam na may ALS. Tsaka hindi ko alam kung ano yung ALS. Nagkaroon kami ng subject na ng college about alternative learning system pero hindi ko naman siya napag-focusan kasi hindi ko talaga siya naintindihan. Tapos diga, nag-apply nga ako dito sa distrito namin, nag-apply ako, no. Tapos ako na lang yung natitirang aplikante, dumating yung item. Tinanggap ko yan kasi wala naman akong choice eh, tatanggapin ko o maghihintay ulit ako ng panibagong teaching item. Tinanggap ko na. Malay ko naman kung ano yun. So, pinaliwanag, blah blah blah, sineminar. Ah, ganun pala. Tapos nakikita ko habang tumatagal, no, marami pala talagang kabataan na hindi nakapag-aral, gustong bumalik sa pag-aaral kahit medyo may edad. Ikaw ba, may naalala ka bang isang teacher noon na tumulong sa'yo at paano siya nakatulong? Sino siya? Hindi madali ang maging ALS teacher, ano? Madalas kulang sa gamit, kulang sa oras, tapos kulang din sa pasensya. May mga estudyante na walang sariling study space. Alam mo na kung ano yung study space. May mga pumapasok na galing trabaho, mayroong pumasok, dadaan lang. Tapos magtatrabaho, kukuha lang ng module, ng sagutang papel. Pero pare-parehas kaming bit-bit yung ano, no, yung kagustuhan na makapag-aral sila. Na-experience mo na rin bang nahirapan kang bumalik sa pag-aaral? Ano-ano ba yung pinakamahirap na parte sa'yo dun? Pero alam mo, kahit mahirap, andyan yung dahilan kung bakit ako nananatili sa pagiging ALS teacher. Yung makita kong nagbabago ang buhay ng learners dahil sa pagsisikap nila at sa mga pangarap nila na kahit kaunti or kahit isa lang ang makapagtapos, makapagpatuloy sa pag-aaral, okay na yun sa akin. Masaya na ako dun. Kasi at least meron akong natatouch na buhay. Kasi para sa akin, sulit na sulit yun eh. Yun yung tunay na reward na may napagtatapos kang mga estudyante mo. So kung bibigyan ka ng chance na makapagbalik-aral, anong subject ang pipiliin mo? Sa totoo lang, hindi madali maging ALS teacher. Pero bawat kwento ng pagbabago ng mga learner, yun ang nagpapatuloy sa akin. Kaya kung ikaw man ay nag-iisip bumalik sa pag-aaral, tandaan mo na may mga taong naniniwala sa'yo. At isa na ako dun. Sa tingin mo, importante pa ba ang role namin mga teacher? Sa panahon ngayon na Puro online learning na lang, ano, madali nang makuha ang mga information. May idea ka ba? Comment mo nga ng aking mabasa. At maraming salamat sa panonood. Kahit kaunting idea lang ano kung bakit ako naging ALS teacher na i-share ko sa iyo. At sana'y ma-inspire ka na makapagpatuloy at kunin kung ano mang pangarap ang gusto mong makamit. Maraming salamat sa panonood at see you sa next video.